Malaking bagay raw para sa mga kawani ng gobyerno ang umento sa sahod na pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samantala, ang Bukluran ng mga Manggagawang Pilipino sa Southern Tagalog, inihihirit din ang umento sa sahod sa pribadong sektor. Para sa detalye, makakasama natin live si Paul Hernandez. Paul.
Ace, naging basehan ni Pangulong Marcos Jr. yung pagbaba ng purchasing power ng piso kontra dito sa inflation o bilis na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Sa bisa ng Executive Order o EO number 64, nakatakda ang taas sahod ng government employee sa susunod na taon. Nahahati sa apat na tranche ang inaprobahang dagdag sweldo na magtatagal hanggang taong 2027. Pasok sa aumento ang mga nagtatrabaho sa executive, legislative at judiciary ng pamahalaan, pati na sa Constitutional Commission at Constitutional Offices. Maging ang nakatalaga sa government-owned o controlled offices na hindi sakop ng GOCC Governance Act of 2011. Kasama pa sa EO ang mga kawani ng mga lokal na pamahalaan. Kaya malaking tulong anila ito para sa empleyadong gaya ni Navioli at Malu.
Okay naman po ang aming sahod. Pangdagdag na gastusin, ganun, sa pamilya, sa bahay, opo, baon, mga bilhin sa bahay, mga kailangan ng bata.
Parang 2.5 to 4.5%. Pero that's good enough sa aming mga empleyado kahit maliit siya o malaki, kailangan namin malaking bagay po ito.
Ayon sa Bukluran ng Manggagawang Pilipino sa Southern Tagalog, matagal na rin anilang hinihintay ito ng nasa public sector.
Nung una yan, long overdue na, dapat matagal nang nagbaba ng taas sahod sa mga public sector employee.
Naging batayan ng Pangulo ang pagbaba ng purchasing power ng piso dahil sa inflation o bilis ng pagtaas at paggalaw ng presyo ng mga bilihin at serbisyo. Hirit ng grupo, bumuo rin ang kautusan ng Pangulo para sa aumento sa sahod ng nasa private sector. Lalo't lahat naman daw ay danas ang inflation.
Yan din yung isang pinag-aaralan namin kung pwede ihirit ng isang EO, yung tama ng inflation na hindi lang sa public sector workers, kundi sa lahat, sa buo.
Makatatanggap din ng medical allowance na 7,000 pesos per annum ang mga kwalipikadong kawani ng pamahalaan bilang subsidy. Samantala, Ace, naatasan na rin ng palasyo yung DBM na maglabas ng guidelines sa pagpapatupad itong executive order. Ace.
Maraming salamat, Paul Hernandez.